<laughs> Nganong nas karsada ang bata ko? Papi! Papi ko! Nganong nas karsada ang bibi ko? Malig sana ang bibi. Ha? Papi! Good afternoon! Init ba ya kayo, iho? Uy, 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 uy. <laughs> Nanimhot sa hangin. Say good afternoon, anak. Ina guys, na ako sa karsada, guys. Yan, good afternoon mga palangga. Dito po kami ni Papi sa labas. Ayan, tingnan niyo po dito guys, oh. Tingnan niyo po dito guys. Naunsa man yung suga, oy. Ang suga mga palangga, nahiwi ng suga. So ayan, dito po kami sa labas ng bahay. Good afternoon. Ayan, eh, medyo mainit guys, pero mahangin sa labas. Ayan, oh, tingnan niyo po. Yung mata ko guys, nakasiyok. <laughs> Ayan si Papi, oh. Oh, kaya hay sa akong anak, oy. <laughs> Haya-haya sa akong baby, oy. Kahaya-haya naman, ana, oy. Issues. Tama ni akong magulan guys. Basta at ari na gani siya sa karsada mga palangga. O, tingnan niyo po guys, nakahiga siya sa karsada. At ang dami pang mga sasakyan na dumaan, lalo na pag umaga. Maraming sasakyan na dumaan. So, yan, good afternoon, good afternoon. Oh, sawa, sakyanan anak. <laughs> Naisakyanan anak. Oh, see? Tanawa anak. Oh, dali nga ri. Come mama, come. Eh, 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 eh. Ala, oy. <laughs> Ka-cute ni bata. Oy, esus, esus. Ka-cute naman ni akong papi. Ayan po guys, gustong-gusto ni papi dyan guys. Kasi medyo, medyo malamig ang panahon ngayon at yan si papi nagpainit sa karsada. Mainit yung karsada na yan. So ayan, tingnan nyo po yung mga puno dito guys. Oh, yan. Yan, dito din. Mayroon nag-video kay sa kabilang baryo, kabilang, kabilang lugar guys. So ayan, tingnan nyo po ang labas. Dito si Papi sa labas guys, nagpahinga. Thank you, thank you for always watching. Today is September two, two thousand twenty-five. Araw ngayon ng Martes guys. Tingnan nyo po si Papi mga palangga. Ayan, napaka, nakapresko, nakapaka-presko po ng hangin guys. Yan si Papi oh. Ayan, ayan si Papi guys, lumalanghap ng hangin guys oh. Presko po ang hangin dito sa labas guys. Yan, tingnan nyo po. Napaka-presko po ng hangin dito mga palangga. Isa na anak. Ha? Kisa na anak ko.
Kinsa na imong giutanaw anak nga giusig ni Joker anak? Yan po mga palangga. Napakaganda po dito sa labas guys. Kaso lang, pag umaga mga palangga, maraming dumadaan na sasakyan. Oh, tingnan niyo po oh. Yan, mayroong dumadaan na sasakyan. So yan ang katatakuka, kat, kinatatakutan ko guys pag nandito si Papi sa labas. Yan oh. Yan ang kinatatakutan ko. Aloy, kagwapo anak kong anak oy. Pagkagwapo oy. Pagkagwapo anak oy. Isis, isis. Hala, kagwapo oy. Hello anak. Say good afternoon to your viewers anak. O sige na. Say good afternoon papi ko. Pagkagwapo oy. Pape. Ay, lakaw na si Papi guys. Yan oh. Lumayo na si Papi sa akin.